Ito ang laking bayawak. Sobrang laki. Ang lapad ng likod. Busog na busog. Ah, huhulihin natin. Mahuhuli natin to. Ang haba, mahigit isang dipa. Ayun, ayun siya sa ilalim. Ayun. Ayan. Lumalabas yung katawan niya. Ayan. Ayun siya, ayun naglalakad. Oh, tingnan mo. Ang laki. Parang hindi siya makakilos. May nakain siguro to. Sobrang laki ng katawan eh. Ayan. Ayan siya. Ito natin. Ayan. Lumalabas yung buntot. Dito tayo sa kabila. Hindi na masyadong makita dito. Ikot tayo. Ayan, ayan siya. Ayan. Siya sa ilalim. Eh, ayaw, ayaw umalis eh. Ayan. Sobrang laki nito. Hindi mo kakayanin ito. Ayan guys. Abangan natin, hintayin natin. Ayan.
Ayan, lumalabas yung buntot. Ayan, malaki. Nakalaylay sa ilog yung ulo. Katawan. Hawakan ko. Dahan-dahan lang. Ayan. Ayan. Hindi ko maabot. Ayan, malapit na. Sige pa. Ayan. Ang laki talaga. Parang buhaya. Ayan. Sus. Tumalon. Ang laki. Hindi ko nakayanan. Hindi ko kayang buhat ihilahin. Tumalon doon sa ilog. So, sayang. Malaki. Sinlaki ng buhaya. Dalawang dangkal yung likod.